Dear Charo, pinautang ko ang kaibigan ko dahil may pinagdadaanan siya at sabi niya babayaran niya ako agad. Pero ilang buwan na ang lumipas, wala pa rin. Alam niyo naman, nahihiya akong maningil pero kailangan ko rin ng pera. Ano ang dapat kong gawin? Naku, ang utang, hindi yan kinakalimutan. Dapat talaga bayaran yan. So huwag ka rin mahihiya. Mahirap man, nahihiya ka man, sasabihin ko sa'yo, huwag kang matakot to approach the person na may utang sa'yo and to remind him. Of course, you have to appreciate the circumstances he's in, di ba? Pero pwede mong sabihin na alam mong may pinagdadaanan siya pero kailangan mo rin ang perang pinahiram mo. May paraan ba para unti-unting mabayaran mo ako? Ikaw na yung tutulong din para mabayaran ka. Dahil ang tunay na kaibigan, marunong tumupad sa usapan. At ang utang talaga, binabayaran.